Kasalanan ba ang manalangin at humingi ng gabay sa patay? Marami sa atin ang nakasanayan na kapag may pumanaw sa ating mga mahal sa buhay ay sinasabi natin sa kanila na, "Gabayan mo kami sa araw-araw." Pero ayon sa Biblia, ang mga patay ay wala nang nalalaman. Sabi sa Mangangaral 9:5, sapagkat ang mga buhay ay nalalaman na sila'y mamamatay, ngunit ang mga patay ay walang nalalaman anumang bagay. Ibig sabihin, tapos na ang kanilang papel sa lupa. Hindi na nila tayo naririnig, nakikita o nagagabayan. Sabi rin sa Hebreo 9:27, itinakda sa mga tao na mamatay ng minsan at pagkatapos nito ay ang paghuhukom. Bakit ito kasalanan? Dahil ang pagdarasal at paghingi ng gabay ay uri ng pagsamba. At kung ito'y ginagawa natin sa patay na hindi naman na nakaririnig o nakagagabay, nagiging ito'y isang uri ng idolatriya o maling pagsamba. Ang Diyos lamang ang dapat lapitan sa panalangin. Siya ang buhay, siya ang makapangyarihan, at siya lang ang makagagabay sa atin araw-araw. Kaya't huwag tayong maligaw sa tradisyon o emosyon. Ang ating pananampalataya ay dapat nakabase sa katotohanan ng salita ng Diyos.